David Licauco matapang na inamin na si Barbie Forteza lang ang gusto.
Na sumoporta sa amin dalawa ni Barbie. I hope na hindi
Ikaw naman talaga yung gusto ko. Ikaw naman talaga yung gusto ko.
Chikatezz today.
May kilig sa ngiti ni Barbie when David said, "Syempre ikaw lang naman talaga gusto ko." Yung mga tingin niya kay Barbie may meaning.
Ikaw naman talaga yung gusto ko. Ikaw naman talaga yung gusto ko.
Sa lahat ng interview ni David, makikita talaga kung gaano niya kagusto maka-love team si Barbie.
Kung mapigil ako right now kung sino yung gusto kong maka-love team, gusto ko makatrabaho lang sa GMA si Barbie.
Kung lahat ng mga naka-eksena ko, siya yung pinaka favorite.
Consistent, genuine, and honest si David pagdating kay Barbie.
Siya lang yung gusto kong love team. Siya lang yung gusto kong love team.
Kahit hindi pa sila love team nun, gusto na niya makatrabaho si Barbie. Parang low-key crush dati pa ni David si Barbie. Lalo na nung sinabi niya na, gusto ko talaga siyang kaeksena. Dati pa pala niyang pinupuri si Barbie.
Gusto ko talaga siyang ka-eksena. Gusto ko talaga siyang ka-eksena. Alam mo, ang galing niyang umarte.
Si Barbie. Siya lang talaga yung gusto ko talaga maka-work. Kasi number one, magaling siya.
At natupad naman ang wish ni David, at hindi naman siya nagkamali, talagang nag-boom ang career nila ni Barbie. Ilang beses na rin kasi sila nagkapareha, kaya talagang nakilala niya na si Barbie, at ang husay nito na actress. Nakakahanga din kay David yung lagi niya pagpuri kay Barbie, kaya naman na-appreciate din talaga ni Barbie si David, at very grateful naman si David kay Barbie.
Na-appreciate kita, maging sino ka man.
I'm grateful for you. Maging sino kami.
Ibig sabihin lang, noon pa man hinangaan na niya si Barbie sa aktingan, at nakita niya na ang potential at galing ni Barbie. Barbie is really a great actress naman talaga, walang duda, sa mga kaedad niya, bihira ang kagaya niya na kayang mag-adlib on the spot. Lahat siguro mapapansin ito kay David, may something talaga siya kay Barbie, hindi yun maikakaila.
Chikatezz today.